Galit na galit nga ba si uh, galit na nga ba si Alden Richards sa mga bashers? Sa kanyang komento matapos ang performance nina Zeus Collins at Faith Da Silva sa isang dance reality competition kung saan host ang aktor. Nagpasakalye nung una tungkol sa feedback pero tinumbok din ng aktor ang mensaheng nais niyang iparating sa mga bashers. Anya sa lahat ng detractors at bashers, may isa lamang daw siyang katanungan. What you have done lately to make a difference in the society. Tingin-tingin din sa salamin pag may time.
Oh, "What have you done lately?"
Oo. Mm, oo.
Sabi niyang gano'n,
Kanta!
Mm.
'di ba? Tsaka si Zeus yun, Zeus, oo.
Sus, oo, sorry.
Sabi niyang gano'n, oo, Zeus Valdez.
Zeus ang nasabi ko. Sus Valdez.
<laughs> Of course si Zeus si Zeus Collins dating ano 'di ba, dating
Hi, sus! Hashtag
Hashtag.
hashtag. Tas
member.
So si Alden ngayon, oh.
partner niya si Faith Da Silva sa isang ano, dance competition, ah, dance reality competition.
Oo.
Tapos isa sa mga judge din dun si, um, Marian Rivera, sinang-ayunan din niya yung sinabi ni ni Alden Richards tungkol dun sa mga bashers na parang minsan talagang abot ka rin sa galit, eh, pagka sobra-sobra niya, sobra-sobra na yung pamba-bash sa'yo.
Oo.
Alam naman natin na hanggang ngayon ang daming bash sa kanya, tungkol sa gender niya, tungkol sa hindi niya pagbanggit kay Kathryn Bernardo sa mga speech niya, pagtanggap ng award nila, tungkol sa mga kay Maine Mendoza na hindi pala niya niligawan.
Mm-mm. Tungkol, tungkol, tungkol sa pagtaba niya, di ba?
Oo, oo, tungkol sa pagtaba niya, tungkol sa mga babaeng niligawan niya na bigla na lang siyang nawala,
Mm.
Parang ginos.
mga gano'n, 'di ba?
Pero
Mm-mm.
Ang dami.
di ba kaya, kaya sabi nga niya, tingin-tingin muna sa salamin, parang ibig sabihin, tingnan niyo muna sa sarili niyo kung kayo ay mm, o malinis.
Oo. Ay
Sabihin natin kung wala kayong diferensya, di ba?
Malinis. So, correct.
Wala kayong kapintasan, di ba?
Correct, oo.
Bago kayo magbas. Parang ikaw, Mildred. Ito si Mildred, di ba? Sasabi, parang may nakikita ka na medyo nag-comment ako, send ko. Oh, tingnan, ano gusto ako sabi niya. Ganun, ganun, di ba? Mga ganun si Mildred, di ba?
Hindi, sabi ko, "Ang ganda-ganda mo naman."
Ang ganun. Pagka may nagsasabi, oh, tingnan mo yung Mildred. Pero hindi ko naman, hindi naman ko naninira, di ba? Kung baga sabi nga, wala namang perfecto sa mundo. Minsan, may kakulangan din dahil hindi binigay ng Diyos na complete. Ako, di ba? Oh, hindi ako kompleto.
Oo. <chuckles>
Pero lahat tayo may
Pero maganda ka, di ba?
Oo, oo.
kapintasan. Lahat tayo may kapintasan.
'Di ba sabi Oo.
Pero talagang ano, parang hindi na talaga sila ano, no, mapigilan <laughs> din sa
<laughs>
Talaga
Pero si ate,
pagpatol, pagpatol sa mga bashers, no?
actually, hindi lang ito yung
Napupuno naman na kasi, kasi
Oo, oo.
correct.
below the belt naman.
Actually,
Sabi niya ano
Oh.
Bepep, hindi lang ito yung first time na parang napikon si Alden.
oo.
Meron pa before, kung naalala niyo, di ba?
Meron, ano, oh.
Pero ito talaga, ayan na, nagalit ang lolo mo.
Oo, parang
Tingin-tingin mo na sa salamin.
Oo, sabi nga ni ano, ba't may mga gano'ng tao, sabi ni Marian. Kumbaga umayon siya sa sinabi ni ni
Ni Alden.
Alden.
Alden, sabi niya, "Bakit may mga taong nagsasalita na hindi nila alam na sobrang nakakasakit na sa kanila o dun sa pinagsasalitaan nila.
Mm, true.
Actually, yung mga sinasabi mo, dead ma ka na lang. Eh, ano na lang ako, dead man na lang ako.
Mm.
Pero pag binasa mo, ma-hurt ka rin kahit papano. Kaya minsan, hindi po, pero hindi ka sumagot. Lalayo ka pa ba? Ikaw na naman sample, si Mildred. Pag binababasa yung nega, yung mga bashers na, hanggat kaya niya, gusto niya nang sagutin eh.
Oh.
Pero hindi mo masasabing dead ma. Lalayo ka pa ba? Si Luis Manzano, isa pa, Piolo Pascual. Talagang pumapatol sila sa bashers.
Oo.
Di ba lalo si Luis? Ngayon, pagkatapos na didelete ng mga bashers nila yung mens- message, tapos yon nagsasorry naman kay Luis.
Mm. Pero kasi 'di ba may mga bashers na talaga parang kilalang-kilala ka na nila.
Oo, yun yun,
Oo.
Pero okey lang, eh, 'pag tayo lang ang bina-bash or yung mga artista, 'pag nadadamay din yung
di ba?
Yung pamilya, yon, yun ang hindi maganda.
kanilang family, oo.
Kagaya,
Kagaya ko, di
Mm.
oh, ikaw, nung binas ka kay Ay Ay de las Alas.
ba? Oo, kaya ay, ay pati pamilya ko, hoy, hindi nyo kilala ang pamilya ko, no?
Hoy. Correct. Hoy.
Para pati sila idamay nyo, no?
Sabi niyo na, hoy, kayo ba, tingin-tingin muna kayo sa salamin, di ba sumagot ka,
Mm-mm.
Mm.
para kang Alden, tingin-tingin muna kayo sa salamin, meron ba kayong lupain, meron ba kayong sakahan, sabi mo pa nga, di ba?
Huh?
<laughs> Joke lang!
Wala akong sinasabi ko. Ikaw talaga?
Di ba? Pero, pero kung pwede mo lang sabihin, di ba mga bashers, tingin-tingin kalbo.
Ay, hindi ko sasabihin, oo.
<laughs> Oo, oo, oo.
Tingin-tingin muna kayo sa salamin kung pwede mong sabihin, di ba, B F F? Nabibili kami sa'yo ng lupa, hindi natuloy.
Basta marami akong ano, kakampi noon, di ba?
Ah,
Maraming
Okey.
tata.
nagtatanggol sa akin.
Talagang binasbas ka, di ba, B F F?
<laughs>
So, ang source mo dapat ang nababas kung yung source mo ang nagsulat.